Naging abala po ang mga mambabatas natin itong nagdaang linggo. Dalawang bigating panukala po ang nakalusot sa proseso ng lehislatura. Ang Sin Tax Bill, tuluyan ang niratipika ng Kongreso at naghihintay na lang ng pirma ng Pangulo para maging ganap na batas. Ang RH Bill naman, nakalusot na sa kritikal na second reading sa Kamara. Alamin natin ang mga detalye sa ulat na ito. Sa kabila ng oposisyon mula sa ilang mambabatas at mga rallyista, diratify na ng Senado at Kamara ang Sin Tax Reform Bill na magpapataw ng dagdag buwis sa alkohol at sigarilyo.
I cannot support the bill that destroys local industries. With 10 affirmative votes, 9 negative votes, no abstention, Senate Bill number 3299 and House Bill number 5727, restructuring the excise tax on alcohol and tobacco products. The bicameral conference report on the disagreeing provision on Senate Bill number 3299 and House Bill number 5727 is hereby approved.
Para sa sigarilyo simula 2013, 12 pesos per pack ang buwis kung ang net retail price ay hindi tataas ng 11 pesos and 50 centavos. 25 pesos per pack naman ang buwis kung ang net retail price ay mahigit 11 pesos and 50 centavos. Tataas pa ito kada taon hanggang umabot sa 30 pesos per pack ang buwis sa lahat ng klase ng sigarilyo. Muli na namang tataas ang buwis ng 4% kada taon. Simula 2018, alinsunod sa regulasyon ng Department of Finance. Ang tax sa alak tataas din kada taon simula 2013. Tinatayang 30.96 billion pesos ang makukolektang dagdag buwis mula sa alkohol at sigarilyo. 15% ang buwis na makukuha sa sigarilyo ay ilalaan sa tobacco-producing provinces. Ang matitirang halaga ilalaan naman sa mga programang pangkalusugan ng gobyerno.
We were able to deliver a reform measure, and we do hope and we are confident that this will help our people.
Aprobado na rin sa House of Representatives ang Sin Tax Bill sa bisa ng botohan sa pamamagitan ng Viva Voce. Sa loob ng linggong ito, itatransmit na raw ng mga mambabatas sa Malacanang ang ratified Sin Tax Reform Bill para mapirmahan na ito ni PNoy at maisabatas bago matapos ang taon. Sa pagkakaratipika ng Sin Tax Bill, masaya ang mga ahensya ng gobyerno sa dagdag pondo para sa health services. Iba-iba naman ang opinyon ng taong bayan.
Mayat latta, sir, at siyempre ket diay no mato tax toy tabako, di kada sumrek met laeng iti gobyerno no kadi diay, sir.
Ket agsublinto met laeng iti farmers.
Kung ihina yung paninigarilyo, anong pwede mong gawin? Na magsishift ka ba sa ibang negosyo or ibang paninda, ganon?
Siguro dadagdagan ko na lang ng iba, ng mga biscuit.
Okay ra man na siya, but at least matabangan ang mga katong dili makakuha na po, di ba? Naa poy pondo og in case na magipit ang mga tao, makatabang sila.
Magkakaiba rin ang opinyon ng mga may bisyo.
Para sa ano, okay lang naman. Kung makakatulong sa ano, mababawasan naman nag-smoke, tapos magagamit yung tax. Okay lang, okay lang.
Pero ikaw ba titigil ka sa paninigarilyo?
Hindi, hindi. Baka mag-hoard na ako before niya pirmahan eh.
Patunayan nila, ipakita nila kung saan nila ginagamit yung mga nakukuha nilang tax.
Ang isa pang kontrobersyal na panukalang batas, ang Reproductive Health Bill o RH Bill, pasado na rin sa ikalawang pagbasa sa Kamara.
On the manner of House Bill 4244, affirmative 113, negative 104, abstention 3. House Bill 4244 is approved on second reading.
Mr. Speaker, I move to adjourn.
Alas 2:05 ng madaling araw nung Huwebes nang maipasa na sa ikalawang pagbasa ang kontrobersyal na Reproductive Health Bill. Naging kasing kontrobersyal ng panukalang batas ang paliwanag ng mga kongresista sa nominal voting.
This is pure and simple, responsible legislation. Immoral po bang hangarin natin ang malusog na katawan ni nanay at ang magandang kinabukasan ni baby? I vote yes, Mr. Speaker.
This bill directly violates the fundamental law of the land. This bill violates Article 3 of the Bill of Rights, which says that no law shall be made prohibiting the free exercise of religion. And that is religious freedom that is enshrined in the Constitution. This bill directly assaults the Catholic Church.
Pero lalong matagal daw ang hinihintay ng mga nagsusulong nito. Kaya ganoon na lang ang kanilang pagdiriwang. Mula kasi nang ihain ito sa Kamara, 14 na taon na ang nakararaan, ngayon lang ito umabot sa botohan sa plenaryo. Inaasahan naman daw na magiging gitgitan din ang botohan sa RH Bill sa Senado na isasalang pa lang sa ikalawang pagbasa sa Lunes. At gaya ng mga kilalang pro at anti-RH Bill, kanya-kanya rin ang opinyon ng ating mga kababayan.
Okay ako dito only because this is for the safety of the mother. Tsaka yung sa contraception use, safe sex, eh okay-okay naman yun. Maigi na yung maging protected yung individual.
So the battle is not over. Bisan magdesisyon pa ang Korte Suprema pabor sa sinang kasuguan, the battle is not over. The ultimate battleground is the conscience of each and every believer.
Masalimuot man ang debate tungkol sa RH Bill, nagkakaisa naman ang lahat na dapat mapangalagaan ang kalusugan ng mga kababaihan.